Hello po, magandang araw sa inyong lahat at kumusta po kayo? At matagal-tagal po tayo na hindi po naka-update, no, sa aking hydroponics sa kadahilanan po na medyo busy ako, hindi ko pa po napatayo yung aking greenhouse and nag-anak po kasi ako sa aking bunso. At ngayon po siya ay 4 months. And dito po ako ngayon sa Batangas and gusto ko sanang magtanim and bumili po ako ng seeds, Condor ng Tyrol. So nasubukan ko na po ito dati, Romaine na Tyrol, no. Nasubukan ko ito sa Semirara, hydroponics yung ginamit ko. And maganda siya, maliit lang siya and matamis, no. So ngayon, sa lupa ko naman siya itatanim kasi wala akong materials dito, wala akong mga box, no. So ayun, lupa, dahil dati naman nakatanim din ako ng Olmeti. Ay, yung mother ko pala nagtanim ng Olmeti sa lupa and nabuhay niya yon. So ngayon, susubukan natin dito sa Batangas habang nandito po ako. So abangan niyo po ang aking mga updates po dito sa pagtatanim ko ng Romaine Tyrol. Okay, ito po yung lupa na paglalagyan po natin ng ating mga ipupunla. So, ayan, 15 piraso po ito.
No.
No? And ang gagawin ko, paano ba? <laughs> Wait lang ha. Kuha lang tayo ng seeds, then ibubudbud ko lang. Ay, sorry, hindi ko nakita. Ayan. Nakabudbud lang yung seeds. Ayan. Ay, mahulog. Wait. Ayan. Ayan, so 15 piraso. And, ay, hiwa-hiwalayin ko lang, no. Ipupunla ko siya dito ng mga, actually, hindi ako marunong magpunla eh. Yung mother ko yung nagpunla. Pero, gagayahin ko na lang yung method ko sa hydroponics. So, 2 days ko siya dyan, i-ganan ko lang ha, para matabunan siya ng konti. <laughs> Ayan. Pero sisibol naman yan kahit naka konting patong lang siya. Huwag nyo lang masyadong malubog na lubog. Ayan. Pagkalagay ko niyan, wiwisikan ko lang ng tubig. So, buti na lang ay umulan. No, meron ditong rainwater. So, rainwater yung gagamitin ko. Ayan. Tabun-tabunan nyo lang. Ayan, kita nyo ba?
Ayan. Ayan, tabon to. Ayan, so lalagyan ko ng tubig. Bibisikan ko lang ng tubig, hindi yung basang-basa, no. Then, after nun, ilalabas ko na siya dito. By the way, ang oras pala ngayon ay, wait, 3:40. Ayan. Okay, yan po yung ating lupa, no. So, wala pala akong, ito yung tubig. Wala pala akong, naglagay lang ako ng tubig sa kamay ko. Wala pala akong rainwater. So, ano na lang po, tap water yung ginamit ko. Basahin ko lang ng konti itong lupa, no? Para hindi dry. Bali, yung lupa ko na ginamit, ito yung mga lupa na pinagtaniman ng mother ko. Pasensya na po, maingay mga bata. Ayan, so basahin ko lang po yung aking punla. Make sure na basa yung buong lupa na pinaglagyan po natin ng seeds, no? So, para ma-absorb nila yung tubig. Okay, so ngayon po pala ay February 12, 3:40 ng hapon, and bukas ng umaga, mag-a-update tayo kung may nag-sprout ba dito sa ating ipinunla ng mga seeds. So, maraming salamat po. So, maraming salamat po and God bless.